Ating tutukan ang PNP Good Deeds and Amazing Feats sa nakalipas na linggo ng Marso hatid ng serbisyong nagkakaisa ng Quezon Police Provincial Office sa ilalim ng pamumuno ni Police Colonel LEDON D. Monte, Provincial Director ng Quezon Police Provincial Office. Ating tunghayan sa PNP Good Deeds and Amazing Feats. Nagsagawa ng livelihood program ang mga kapulisan ng 4th Maneuver Platoon 2nd PMFC Quezon, sa Barangay Buenavista, San Narciso, Quezon noong ika-12 ng Marso taong kasalukuyan kung saan tinuruan ng mga ito ang mga residente sa paggawa ng dishwashing liquid na maaari nilang pagkakitaan. Lubos naman ang pasasalamat ng mga residente sa malasakit at tulong na ginawa ng mga kapulisan ng 2nd PMFC Quezon. Bukod dito, feeding program naman ang hinandog ng Pagbilao Municipal Police Station sa 30 mag-aaral ng Santa Catalina Elementary School, Barangay Santa Catalina, Pagbilao, Quezon noong ika-12 ng Marso taong kasalukuyan. Tampok ng mga kapulisan ang pamamahagi ng sopas sa mga mag-aaral para sa kanilang kalusugan. Labis naman ang tuwa ng mga bata sa malasakit na binahagi ng mga kapulisan ng Pagbilao, Quezon. Samantala, nagsagawa rin ng feeding program ang mga tauhan ng Panukulan Municipal Police Station noong ika-13 ng Marso sa taong kasalukuyan sa pangunguna ni Police Captain Herminio Parrocha Jr., hepe ng pulisya, kung saan nagbigay ang mga ito ng pagkain sa mga mag-aaral ng Milawid Elementary School, Barangay Milawid Elementary School, Quezon, kung saan humigit kumulang na 50 mag-aaral ang nabiyayaan sa nasabing feeding program. Lubos naman ang pasasalamat at abot langit ang ngiti ng mga bata sa ating kapulisan at ng kanilang katuwang dahil sa tulong at malasakit na pinadama ng mga ito.
Samantala, noong ika-10 ng Marso taong kasalukuyan, bilang pakikiisa naman sa Women's Month Celebration, pina-induct ng Polillo Municipal Police Station sa pamumuno ni Police Captain Emer O. Halili, hepe ng pulisya, ang mga miyembro ng Polilians of UK Enhanced Group sa pamamagitan ng pagsusumba sa mga residente ng Barangay Sibulan, Polillo, Quezon. Sa huli, naging matagumpay ang pagsasagawa ng naturang aktibidad. Dahil dito naging matatag ang ugnayan ng pulis at komunidad sa nasabing lugar. Samantala, nagtulungan ang 2nd Maneuver Platoon ng Quezon 1st PMFC at ng kanilang mga PNP Advocacy Support Group katuwang ang mga opisyales ng barangay at volunteers group sa Barangay San Antonio, Quezon sa pamumuno ni Police Lieutenant Aaron A. Herrera, Platoon Leader 2nd Platoon 1st PMFC, sa isinagawang tree planting activity noong ika-13 ng Marso taong kasalukuyan. Lubos naman ang pasasalamat at abot langit ang ngiti ng mga mamamayan sa ating kapulisan at sa mga katuwang nito sa tulong at malasakit na pinadama ng mga ito sa kanilang komunidad.
Sa huli, naging matagumpay ang pagsasagawa ng naturang aktibidad at naiparating ng mga kapulisan ang matibay na ugnayan ng pulis at komunidad tungo sa bagong Pilipinas.
Noong ika-12 ng Marso taong kasalukuyan, Community Outreach Program at Gift-Giving Activity naman ang hatid ng 4th Maneuver Platoon 2nd PMFC Quezon sa mga residente ng Barangay Buenavista San Narciso, Quezon, kung saan tampok ang pamimigay ng food packs. Abot langit naman ang ngiti ang naging sukli ng mga residente sa ating mga kapulisan sa tulong handog ng mga kapulisan para sa kanilang komunidad. At sa huli, nagsagawa naman ng Clean-Up Drive Activity ang San Francisco Municipal Police Station noong ika-12 ng Marso taong kasalukuyan sa pamumuno ni Police Captain Reyna Croy F. Dapeg, katuwang ang mga mag-aaral ng San Francisco Parochial Academy sa Sitio Landing, Barangay Ibabang Tayuman, San Francisco, Quezon, kung saan layunin nito na mapanatili ang kalinisan ng ating kapaligiran at mapanatili ang matibay na ugnayan ng pulisya at komunidad. Lubos naman ang pasasalamat at abot langit ang ngiti ng mga mamamayan sa ating kapulisan at sa mga katuwang nito sa tulong at malasakit na pinadama ng mga ito sa kanilang komunidad. At yan ang ilan sa mga natatanging serbisyong publiko sa loob ng isang linggo, handog ng serbisyong nagkakaisa at disiplinadong kapulisan ng Quezon Police Provincial Office, sa ilalim ng pamumuno ng masigasig nitong Provincial Director na si Police Colonel Leden D. Monte, katuwang ang mga miyembro ng Command Group at ng mga hepe ng pulisya at iba pang unit leaders sa walang sawang pagsuporta sa ating mamamayan. Ito ang Quezon Police Provincial Office, serbisyong nagkakaisa tungo sa bagong Pilipinas.